Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na napakaraming mga nalalambat ang mga mangingisda na maaaring ayaw ipakita sa atin ng gobyerno dahil sa sobra itong nakakatakot? Kaya mula sa hindi matukoy na nalambat ng isang mangingisda hanggang sa isda na kasing bigat ng isang maliit na sasakyan ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang mga nilalang na nalambat ng mga mangingisda. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, hindi matukoy na nalambat. Sa napakalawak nating karagatan ay talaga namang hindi na maitatanggi na nakakaengkwentro ang mga mangingisda ng mga hindi nila inaasahan. Isang araw nga ay ganito ang naranasan ng isang mangingisda na kung saan matapos ang kanyang isinagawang routine expedition sa Azure Mediterranean ay laking gulat niya nang bigla na lamang may isang malakas na puwersa ang tila ba kumakawala sa kanyang lambat. At nang iangat niya ito ay lalo lamang gumuho ang mundo niya nang makakita siya ng isang nilalang na tila ba mukhang isang sirena na may mga katangian nga ito na parang isang tao. Ang buong pangyayari na ito ay nakuhanan ng video na nagdulot para magkaroon ng debate ang iba't ibang mga tao sa iba't ibang panig ng mundo. Marami ang hindi naniniwala sa video, ngunit meron din namang mga naniniwala dahil hindi naman natin talaga sila masisisi dulot na napakarami pang misteryo ang tinatago ng kailaliman ng ating dagat na kung saan ay tila ba naghihiwalay ang realidad at alamat kapag sumisid na tayo sa ilalim ng dagat. Kaya naman hindi maitatanggi na pagdedebatihan talaga ito ng mga tao sa loob ng mahabang panahon. Number nine, Tasmanian Giant Freshwater Crayfish. Sa Tasmania nga, sa ilog ng Serene ay makikita natin ang Tasmanian Giant Freshwater Crayfish na itinuturing na alimango na may pinakamalaking panipit sa buong mundo. At sila nga ang itinuturing sa lugar na ito bilang pinakamalupit na aquatic hunter. Napakasolido kasi ng kanilang kilos para masiguradong mahuhuli nila ang kanilang mga biktima gamit ang napakalaki nilang panipit na talaga namang hindi maitatanggi kung bakit may mga hayop sa ilog na ito ang gusto silang kalabanin para matigil na ang kanilang paghahari sa lugar. Kaya naman kung makakita ka ng ganito sa Tasmania Serene River, ay asahan mo na na makakakita ka ng mga marka sa kanilang mga shell, tanda ng malupitan nilang pakikipaglaban. Ang mga crayfish ay itinuturing din kasing mandirigma, dulot na sa lakas nito at agility ay wala itong inaatrasan na kahit na anumang kalaban. Bukod sa sobrang sinauna na ng nilalang na ito, na kaya ngang umabot ang edad sa anim na pung taong gulang, ay nagpapakita lamang din ito ng kanilang pagiging matatag sa kabila ng unti-unti nang nasisira ang kanilang mga tinitirhan. At ang isa pa nilang kalaban ay ang climate change na talaga namang nagpapahirap sa mga nilalang sa buong mundo.
Number eight. Isda na may kakaibang mukha. Isang araw nga habang nangingisda ang isang content creator na pinangalan ng Tay ay nakasagupa nga siya ng hindi niya inaasahang pagkakataon na kung saan may isang tila ba mukhang alien na nilalang ang kumagat sa kanyang pain. Ang nakakagulat pa dito ay tila ba galing sa pelikula ang mukha ng nilalang na ito. Pero ang totoo ay produkto talaga ito ng ating kalikasan. Sadyang mukha lang siyang nanggaling sa ibang dimensyon. Pero hindi pa pala doon natatapos ang sorpresa. Ilang mga sandali lang kasi ay isa na namang kakaibang nilalang ang nagpakita. Isang isda na talaga namang hindi nila matukoy kung saan nanggaling. Dahil sa kakaibang itsura nito na ngayon lamang nila nakita, ay maaaring akalain pa nga ng tao na nagmula ito sa isang libro na kathang isip lamang. At sa ganitong mga kwento sa mga ilog o lawa ay napapatunayan lamang kung gaano kamisteryoso ang ating mga katubigan at kung paanong marami tayong makikita dito na talaga namang hindi natin aasahan. Paano pa kaya sa malalawak at malalaking anyong tubig katulad na lamang ng dagat? Number seven. Bangka at galit na pating. Sa malayong katubigan ng bansang New Zealand, isang grupo ng mga matatapang na scientist ang nagsagawa ng isang misyon na kung saan ay kailangan nilang i-attach o ilagay ang isang GoPro camera sa isang labing walong talampakan na Great White Shark para nang sa gayon ay mapag-aralan nila ng literal na mas malalim ang perspektibo ng pating na ito. Ginawa nga nila ang kanilang misyon gamit ang kanilang maliliit na mga bangka. Ngunit ito ay nag-trigger sa pating sa pagiging territorial nito na nagdulot para magkaroon sila ng napakagulo at delikadong engkwentro. Kinagat ng pating ang kanilang bangka na tila ba ay gusto nitong lamunin ito ng buo. Ang insidente na ito ay nagpapakita lamang kung gaano kalaki ang pwedeng aksidenteng mangyari sa mga malalapit na engkwentro sa pagitan ng isang maliit na bangka at malaking pating. Dahil ilang beses na nga naitalang inaakala ng mga pating na isang pagkain ng mga maliliit na bangka na talaga namang dapat nating iwasan na mangyari pa sa susunod pang mga panahon. Number six. Lalaki. Hinatak sa buntot ang bull shark. Sa gitna nga ng mainit na panahon na kung saan ay tirik ang araw, ay makikita ang napakagandang beach na ito na nababalot ng mataas at malalakas na mga alon. Ngunit sa dalampasigan, makikita na tila ba nakikipagdigma ang isang lalaki sa isang bull shark. Oo, tama ang narinig mo. Pero maaaring hindi tama ang iniisip mo dahil ginagawa lamang ito ng lalaki para iligtas ang bull shark sa tiyak na kamatayan. Kung sakali kasing hindi ito makabalik sa dagat, sa loob ng ilang mga minuto ay siguradong mamamatay siya.
Nangyari ang kaganapan na ito dahil na-stranded ang bull shark sa may dalampasigan, kaya merong mga matatapang na mga kalalakihan ang ginawa ang lahat ng kanilang makakaya upang mabalik ito sa tubig, hanggang sa lumapit na nga ang isang lalaki at hinatak ito gamit ang buntot ng mapanganib na nilalang. Na delikado man kung titignan ay siguradong ito naman ang tamang gawin para mailigtas niya ang buhay ng kawawang hayop. Number five. Mabilisang tuna fishing. Talaga namang may isang bagay ang inaabangan ng napakaraming mangingisda sa ating buong planeta. At ito ay ang season kung saan makakahuli sila ng napakaraming mga bluefin tuna. Katulad na lamang ng mga nakuha ng video na ito, kung saan kumakaharap ang mga mangingisda na ito at kinakalaban ang kanilang lakas at oras para makahuli ng maraming bluefin tuna hanggat maaari. Pero wag mong akalain na madali lamang ang trabaho na ito dahil hindi ito nagagawa ng mga ordinaryong mangingisda lamang. Lahat ng mga mangingisda sa videong ito ay na-training at may sapat na skills para masagawa ang kanilang panghuhuli. Pero marami pa rin namang mga teknik ang sinasagawa ng mga mangingisda, katulad na lamang ng paglalagay nila ng mga lambat o di naman kaya ay mga trap na nilalagay nila sa dagat. Pero ang pinakamabisa pa ring paraan ay ang mano-mano nila itong gawin na magsisiguro ng masagana nilang mga huli. Number four. Ninakaw na huli. Habang nangingisda sa Myrtle Beach sa South Carolina, ang babaeng si Sarah Brame sa isang payapang araw ay talaga namang hindi niya aakalain ang mga susunod na mangyayari na kung saan ay bigla na lamang ninakaw ng isang bull shark ang kanyang nahuling isda. Sigurado naman ako na kahit na sinong mangingisda na nakawan ng isang pating ng kanilang huli ay hindi na nga papalag pa. Pero nagpapakita lamang ito kung gaano kalakas ang mga pating at katalas ang kanilang mga mata sa kanilang mga pag-atake na kahit pa mga isdang nahuli na ng isang tao ay kayang-kaya pa rin nilang nakawin. Hindi nga lamang ang mangingisdang babae na si Sarah ang nakakita nito, kundi maging ang ibang mga tao na kasamahan niya sa lugar na iyon, na parehang reaksyon ang naramdaman katulad niya. Lahat sila ay nagulat at halos napahinto sa bilis ng mga pangyayari. Nanakaw man ang kanyang isda, pero nakuha na naman ito sa video na siguradong hinding-hindi niya makakalimutang memorya sa kanyang buong buhay. Number three. Pangingisda sa Georgia. Sa wetlands ng rehiyon ng Georgia ay merong isang mangingisda na nagtatangkang makakuha ng kanyang kauna-unahang huli. Ngunit ang hindi niya alam ay magkakaroon pala siya ng hindi niya makakalimutang engkwentro. Matapos niya kasing ilagay ang kanyang pain sa tubig ay matyaga siyang naghintay hanggang sa meron na ngang kumagat dito. Tuluyan niya itong naiangat at pagkaangat sa tubig ng kanyang huli ay nabunyag ang isang may kalakihang isda na talaga namang ikatutuwa ng kahit na sino ng mga baguhang mangingisda kung kanila itong mahuli.
Ngunit talaga namang mapagbiro ang ating kalikasan dahil hindi pala ito isang ordinaryong pangingisda lamang. Sa isang nakakagulat kasing pagkakataon ay bigla na lamang may isang buwaya ang lumundag mula sa tubig. Sabay ninakaw ang nahuli niyang isda habang pinapakita nito ang kanyang angking lakas at tapang sa harap ng lalaking orihinal na nakahuli ng isda na kanyang kinakain. Sigurado naman ako na kahit na sino sa atin, kung sakaling nakawan tayo ng huli ng isang buwayang katulad nito, ay hahayaan na lamang natin ito dahil mas importante ang ating buhay kaysa sa isang kapirasong isda. Number two, nilalang na may tatlong paa. Isang mangingisda nga sa Coney Island ang nakahuli ng talaga namang kakaibang nilalang na merong tatlong mga paa na para bang ang bawat mga paa nito ay paa ng isang butiki. Laking gulat ng mangingisda dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakakita siya ng ganitong nilalang, kaya naman agad niya itong kinuhanan sa video. Pero kalauna naman sa tulong ng mga eksperto ay na-identify nila ito bilang isang Atlantic wolffish. Isa itong deep sea dweller o naguhukay sa ilalim ng dagat at kilala ito dahil sa kanyang abilidad na paglalakad sa lupa. Pero talaga namang napakakakaiba at nakakagulat ng pagkadiskubre sa specimen na ito sa lugar dahil hindi sila karaniwang nakikita sa Coney Island. Umabot naman ang sukat nila sa tatlong talampakan at dahil nga nahuli sila sa lugar kung saan hindi talaga sila karaniwang nakikita, ay maraming mga eksperto ang nag-alala. Bukod pa doon ay sobrang magkaiba din ang itsura ng mga wolffish kung nasa ilalim sila ng tubig kumpara kapag nasa lupa na sila, na talaga namang pinagtataka ng maraming mga eksperto at nananatili pa ring misteryo kung bakit nagbabago ang kanilang mga itsura. Ngunit isa lamang itong paalala sa atin na punong-puno pa rin ng misteryo ang ilalim ng ating dagat, na isa lang ang paraan para malaman natin ang mga kasagutan, at ito ay ang pagsisid dito. Bago tayo magpatuloy sa una ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang nilalang na nahuli ng mga Chinese sa kanilang bansa, na kung saan ay hindi nila akalain na may ganitong nilalang pala ang naninirahan sa kanilang ilog. Pero pinaliwanag naman nila na kakaiba lamang ang itsura nito kapag inangat sa tubig. Ngunit kapag nasa ilalim siya ng tubig ay tila ba isa lamang siyang ordinaryong octopus. Pero talaga namang hindi maitatanggi na ang itsura ng nilalang na ito ay magpapakilabot sa kahit na sinong makakakita nito. At hanggang ngayon ay ito pa lamang ang natatanging larawan na nakuhanan sa nilalang.
Number one. nineteen Stone Catfish. Isang lalaki nga na nagngangalang Dino Ferrari na kung saan ay meron na nga siyang reputasyon sa pagiging magaling ng mangingisda sa lugar ay nakahuli na naman ng isang dambuhalang isda na tumitimbang sa nineteen stone o kung sa kilo ay umaabot yan ng one hundred twenty kilos at kasing bigat na ng isang maliit na sasakyan. Kinailangan niyang ang labanan ng napakalupit ang isda na ito bago niya tuluyang mahuli dahil talaga namang mahihirapan siya, lalo na at ang bigat ng isda na ito ay umaabot ng doble sa kanyang kilo. Maraming mga tao ang pinapanood siya habang ginagawa niya ito at lahat sila ay namangha kung paano niya hulihin ang isda. Kaya naman dahil sa napakagaling niyang panghuhuli ng isdang ito ay nakapag-set nga siya ng panibagong world record bilang mangingisda na nakahuli ng isa sa pinakamalaking catfish sa buong mundo. Ang buong pangyayaring ito ay nakuhanan sa Italy sa katubigan ng Po Delta. At dahil nga nakuhanan ng video ang buong pangyayari ay mabilis itong kumalat sa internet na nagpapakita ng galing ng lalaking si Dino sa paghuli niya ng mga isda. At kinamanghaan nga siya ng maraming mga tao sa determinasyon at katapangan na pinakita niya na talaga namang mahirap makita sa maraming mga tao sa ating mundo. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Kaya para sa iyo kasaliksik, alin sa mga nakuha ng video na ito ng mga pangyayari sa karagatan ang pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. Huwag mo na rin kalimutang mag-iwan ng like at subscribe para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga video.